Ito kaya'y totoo? Aswang daw si Lapu-Lapu. Noong March 16, 1521, ang bansang Pilipinas ay nadiskubre ni Magellan. Mga kaibigan, ating pag-aralan ngayon ang nakaraan, ang labanan noong unang panahon na tinatawag na Battle of Mactan o ang gira doon sa Mactan. Mga kaibigan, si Lapu-Lapu ay isang pinuno ng Mactan, siya ay Pilipino. At ito naman si Magellan, ang Espanyol na lumusob na gustong sumakop dito sa island ng Mactan. Ang purpose ni Lapu-Lapu ay pagbabayarin ng buwis itong si Lapu-Lapu. Subalit si Lapu-Lapu ay hindi sumang-ayon. Nagkaroon ng labanan. Sa nakita niyo, mga kaibigan, ito ay mga aswang ayon sa mga sabi-sabi. Muntik na sanang matalo ang mga grupo ni Lapu-Lapu. Subalit ang mga Espanyol ay nagtataka at namangha. Biglang umano nag-iba ang anyo ng mga mandirigmang Pilipino na ang pangulo ay si Lapu-Lapu. Talagang napakalakas nila at naglabanan sila ng tulo sa tulo. Walang ambaga, talagang napakalakas na kapangyarihan na taglay ni Lapu-Lapu dahil ayon sa kwento-kwento, naging aswang daw si Lapu-Lapu. Yan ang dahilan kung bakit natalo si Magellan. So mga kaibigan, hindi daw ito isinulat sa aklat. Ayon pa sa aking nalalaman, ito ay sabi ng mga taga-Espanyol na ang talagang nakatalo sa kanila dahil ang grupo ni Lapu-Lapu ay naging aswang. Mga kaibigan, just comment down below kung ito ay totoo.